Ito lahat, mga sobra na ho ito. Sinishare ko lang sa mga kababayan ko. Kung ano man ang uh, ibigay sa atin ng Diyos, eh, tatanggapin natin. Basta ako, inalay ko na yung sarili ko tsaka yung kapalaran ko para sa buong Manilenyo.
So sure nang mayor tatakbuhin mo?
Sure tayong lalaban tayo para sa mga taga-Manilenyo po. Talagang uh, yun na po yung sigaw nila kahit saan ako magpunta. Wala man sa plano yan eh. Kahit yung pagiging congressman ko. Eh.
Ang puso niya ay nakadikit sa masa. Nandito na at hatid niya ay pag-asa. S V! S V! S V!
Alam niyo po, wala naman pang pinipiling lugar ang pagtulong eh. Uh, yung programa natin, Luzon, Visayas, Mindanao, tinutulungan natin. Walang pinipiling lugar. Kakabigay lang natin ng isang daang franchise business. May taga Caloocan, may taga Muntinlupa, may taga Bulacan. Siyempre, may mga taga Maynila. Ngayon, nagbibigay na naman tayo bukod sa masarap na ayuda, ah, kabuhayan din para sa mga kababayan natin. Nakita niyo naman yung sobrang init na pagtanggap. Ah, ako naman, wala naman. Inaalay ko lang naman yung sarili ko. Sobra-sobra na ho ang blessing sa akin, Panginoon. Sobra-sobra na ho ang binigay sa akin. Ito lahat, mga sobra na ho ito. Sinishare ko lang sa mga kababayan ko. Kung ano man ang uh, ibigay sa atin ng Diyos, eh, tatanggapin natin. Basta ako, inalay ko na yung sarili ko tsaka yung kapalaran ko para sa buong Manilenyo.
So sure nang mayor tatakbuhin mo?
Sure tayong lalaban tayo para sa mga taga-Manilenyo po. Talagang uh, yun na po yung sigaw nila kahit saan ako magpunta. Wala man sa plano yan eh. Kahit yung pagiging congressman ko. Eh. Nagsimula yan sa pagtulong namin sa Frontrow Care, sampung taon mahigit. Hanggang naging director for charity na nga tayo eh. Nakita ng Miss Universe yung pagtulong namin. So, ginawa tayo nga uh, director for charity hanggang yun nga, naging host tayo sa Will to Win, Tutok to Win, tumutulong, araw-araw tumatawag, nagbibigay ng financial assistance. Hanggang ngayon, non-stop. Naku, nahihilo na ako. Pero kahit walang kailangan, masaya, ha? Kahapon, nandun po. Kahapon po, may limang libo tayong taong tinulungan sa Sampaloc. Hindi naman po kasi lahat naiimbitahan. But uh, kahapon, Sampaloc, ngayon, uh, Tondo. Okay lang, okay lang. Ngayon, Tondo, iisa-isahin natin yan.
Sam, sinabi mo kanina wala nang sardinas tsaka noodles. Kapag ikaw namuno.
Oo, yan ako ang gagawin natin standard ngayon. Kasi naman, ganito yan eh, nag-umpisa yan tuwing tumutulong tayo, lagi sinasabi, ay, sardinas na naman.
May kaliskis na kami. Sabi ko, ibahin natin ang ibibigay ko sa inyo, yung gusto ko rin natatanggap. Kasi galing din po tayo sa wala. Alam ko yung pakiramdam ng wala. Alam ko rin yung pakiramdam makatanggap ng masasarap.
Yeah. Sa,
So kung ano man ang bibigay ko sa kanila, yung masaya ako na natatanggap ko rin. So, puro spam, Delimondo, tsokolate. Masarap na bigas, syempre, kasi minsan nakakatanggap daw sila, may mga bukbok.
so,
Simula ngayon, yan ako dapat ang maging standard. Mahiya na sila sa sarili nila kung yung pala yung pamimigay nila. Pero kung ano man yun, eh, pagkain pa rin yan.
yeah, yeah.
Ang gusto ko lang sabihin, eh, kung kaya natin gawin sa sarili natin, eh, what more pa sa pondo ng gobyerno, di ba?
Yeah. Sam, um, kanina you mentioned na, yun nga, um, not only Manila, and uh, like uh, national talaga, no? Tumulong ka nationwide.
Apo.
O, kasi yung iba, makikita mo talaga, kakatapos pa ng eleksyon, nakatutok na sa ano kung saan nila gustong tumakbo, di ba? Pero ikaw talagang uh, hindi nagkaroon ng hint ang tao na, ah, tatakbo pala siyang mayor ng Manila.
Hindi na po, hindi na po kasi kaila yun eh. Uh, kaya nga tayo pinapatakbo. <laughs> Wala naman tayong planong tumakbo. Nagka-show tayo sa C N N dati dahil sa kakatulong ko. Sabi nila, yung, yung ginagawa, kasi pinicture nila yung buhay ko eh. Sabi nila, naging top rater yon sa C N N Philippines. Sabi nila, ah, napakadaming nanood ng uh, istorya ng buhay mo. Bakit hindi natin gawing programa para mas maraming tumulong? Doon nagsimula ang Dear S V. Hanggang napunta po ako sa G M A seven at ilang taon na tayong gumagawa ng tulong. Tapos may Will to Win pa, may Tutok to Win. Kaya ho nahalal naman tayo bilang uh, kongresista. At ngayon, sa kakatulong na naman, inuudyok na naman tayong uh, maging mayor ho ng Maynila. At uh, saan tayo dalhin ng uh, Maykapal? Kung ito yung laban na gustong ibigay sa atin ng Diyos. Kung kailangan ko ilaban ang mga tao ng Maynila, mga anak ng Maynila, ialay natin sarili natin at ang kapalaran natin.
Yeah, na, yeah, naka, naka,
Councilor, tanong ko lang, paano mo babanggain yung sinasabing pader ng, ah, ah, mayor pala, sorry, ah, congressman.
ano ka? Uy, congressman siya!
Mayor, paano mo pa babanggain yung pader na sinasabing Batang Maynila?
Huwag mong babanggain, baka mauntog ka. <laughs> Hindi natin babanggain kasi sabi ko nga eh, tumutulong lang tayo. Wala tayong ibang gagawin kundi kabutihan. Kung gusto nila ng ganong pamumuno, kung gusto nila ng malaking allowance sa seniors, kung gusto nila ng libreng hospital, libreng pambayad sa panggamot, libreng uh, maintenance medicine, trabaho, negosyo, kabuhayan. Siyempre para sa mga estudyante natin, libre rin, allowance.
Sila na po mag, ah, mag-decide, hindi na ho ako. At sabi ko nga po, eh, ginawa ko na ho yan. Hindi ko ito pinapangako. Nung isang araw lang, ah, nagbigay na ho tayo ng allowance sa mga senior citizens sa barangay namin Sampaloc. Dinoble na ho natin.
Sa fourth ka, di ba?
<coughs> Sa Sampaloc, Manila po. fourth District.
Yun, yun.
So sabi ko, kaya natin ginagawa yun para ipakita kung kaya natin gawin doblehin, gawing dalawang libo isang buwan ang allowance sa mga senior, ba't hindi kaya sa buong Maynila? Ibigay natin ang pera ng Maynila para sa tao, huwag lang sa bulsa ng iilan mga namumuno natin.
May
Kasi alam niyo po, ilang taon na ho namumuno yung mga pangalan na yan eh. twenty years, twenty-five years, thirty years. May nagbago ba? Lalong nalugmok, lalong naging bangkarote po ang Pilipinas, ang Maynila. Hindi ko na ho matiis eh. Hindi ko matiis ito mga kababayan natin. Nag-iiyakan nga kanina eh. Mabigyan lang ng bigas, mabigyan lang ng jacket.
Congressman,
Hindi ko na matiis, kaya sabi ko, ako yung may kakayanan, ako yung binigyan ng Diyos ng ganito karaming biyaya. Kung ano man ang meron ako, hindi ako magbubulag-bulagan, hindi ako magbingi-bingihan. Iaalay ko yung sarili ko at kapalaran ko para sa lahat ng batang Manila, Manileño.
At nakakatuwa kasi mayor na ang tawag sa'yo, ha? Di ba? Oo.
Ah,
Mayor, personal kayo magkakilala ni Isko?
opo, nagkasabay naman kami sa... Ilang beses na rin kami nagkasabay, mga awards night.
Ah,
Sabay kami napapangaralan nung naging mayor siya.
ah, nagkachika na kayo?
Napapangaralan din ako sa Entrepreneur of the Year, C E O of the Year. Nagkasama rin ho kami nung uh, nagtayo ako ng eskwela sa Maynila. May mga tinayo tayong eskwela para sa mga mga kabataan nung pandemya. So, meron sa Santa Mesa, meron sa Palo.
Pumunta siya.
Pumunta po siya. May picture pa kami.
Ah,
Marami kaming picture ni, ni Isko. So, uh, masaya ako, nakilala ko siya. Uh, nakatulong kami magkasama. Ako naman, eh, panibagong pagtulong to. Ang tawag dito, malawakang pagtulong. Ngayon lang siguro nangyari to sa buong uh, Barangay one two eight. Bu- ba- buong Tondo, buong Balot. Sabi ko, lahat ng pamilya dito, gusto ko mabigyan ng biyaya. Walang uuwing malungkot. Lahat uuwing masaya, may ngiti sa mukha. At sabi ko nga, may pag-asa kasi may mga lola, pinagdadasal po tayo kanina, nag-iiyakan. <laughs> Sobra, sobra, sobrang tuwa ko lang po.
Sam,
Kaya nga po, kung ganito ang pagtanggap sa akin araw-araw ng mga kababayan ko, ibibigay ko po lahat sa inyo.
Sam, isa raw sa deciding factor ng pagkandidato sa mo sa Maynila, nagalit ka dahil lahat ng tulong mo hinaharang.
Ah,
Sinabi kanina ni Katrina.
oo. Ni Doktor.
opo eh, sa, sa kasamaang palad nga po, Eh, wala tayong magagawa, ganyan ang politika eh. Siyempre, pag tumutulong ka, mapapamahal sa mga tao. Ayaw nila mangyari yun. So,
Pero that time wala ka pang planong kumandidato.
nung dati, alam niyo po, kaibigan ko yung mga ibang mga kapitan.
Oo.
Tinutulungan ko sila. Tinutulungan ko yung mga kabarangay nila. Ngayon po, ang pinaka nakakalungkot, yung pagtulong ko, hinaharang, sinasabotahe. Yun po yung panawagan ko sa lahat ng mga kapitan sa Maynila, lahat ng namumuno. Tigil na po yung pamumulitika. Kung sa pagtulong po ang gagawin natin, huwag niyo kaming pipigilan. Huwag niyo pipigilan ang mga lolo't lola natin makatanggap ng biyaya, na masasarap na biyaya, masasarap na pagkain, ng mga allowances. Huwag niyo kaming pigilan. Pagamitin niyo kami ng court para hindi kami bilad sa araw. Binibilad kami sa araw eh. Nakita niyo ho kanina? Alam niyo, muntik na hindi matuloy dito eh. Kasi do, may mga namumuno dito na may kinikiling ang iba. Ano na lang ba yun? So, dapat matapos na ho yan. Alam niyo, pag nabigyan tayo ng pagkakataon, tatapusin natin ang pamumulitika sa Maynila. Kung gusto natin ng pagbabago, sisimulan natin sarili natin. Gagawin natin model city ang Maynila. Kung anong gagawin natin dito, dahil city tayo, tayong capital ng Pilipinas eh. Dapat ito maging model city. So, pag nagawa natin yan, hopefully maging, maging model city tayo ng buong Pilipinas. Ang ayuda, masarap. Ang allowance ng senior, dalawang libo buwan-buwan. Hindi na tayo pipila. Pinapipila kasi nila para sa limandaang piso eh. Limandaang piso, papipilahin mo yung lola mo, eighty years old, seventy-five years old. Para ano, ipamukha sa, sa kanila na limandaan, binigyan kita, boto mo ako. Tama ba yun? So, pag ikaw nag-iisip, kasi tayo nagnenegosyo eh.
Yung sa'yo papasok.
Pag ikaw nagnenegosyo, dapat ba pinapapila yung empleyado para kunin yung sweldo? Di ba dapat kahit nasa ka matanggap mo na sa card? Mahirap bang isipin yun? Kasi pag ang namumuno, walang negosyo, walang karanasan, at ang karanasan lang, eh, mangulimbat ho sa gobyerno, wala talagang mangyayari sa Maynila. Ilang taon na ho yan? Same, pare-parehong pangalan, pare-parehong namumuno. Yumaman na nga sila na sobra-sobra, akala ko ba galing hirap? Ba't ang yaman na? Ba't may bahay na sa Alabang? May bahay na sa B G C? Anong negosyo mo? Hindi, di ba? Anong negosyo mo? Yun lang na may tanong eh. Ano bang negosyo nila? Para yumaman ka ng ganyan, ilang taong, twenty-five years, twenty years ka sa Maynila, yumaman ka nga, congratulations. Bilib ako sa'yo.
Sam, rea- reaction, David ka sa mga gulayan dito sa Maynila.
Eh, syempre gusto natin yung story yun. Eh, buong buhay ko eh, David tayo eh. Buong buhay ko sabi, walang mangyari sa'yo. Hanggang dyan ka na ng Sampaloc, hindi ka asenso, hindi ka unlad.
Hindi ka, hindi lalaking kumpanya mo, hindi ka nga gagraduate eh. Pero nagsikap po tayo. Hanggang maging valedictorian tayo, nag-aaral tayo ng mahusay. Graduate tayo sa U P Diliman, sa pinakamataas na paaralan ngayon dito sa Pilipinas. Ginawa natin yan. Nagkaroon tayo ng diploma, dumiskarte tayo, nagnegosyo tayo, mukha lang tayong bata. forty-two years old na po ako, mahigit dalawampung taon na tayo nagnenegosyo. Lahat ng meron ako, pinaghirapan ko. Bago pa ho tayo napunta sa Kongreso, meron na po tayo. Kaya wala na hong ibang, ah, ah, pangarap, kundi i-share lahat ng biyaya, kundi ipasayahin, iangat ang buhay ng mga Manilenyo. Ramdam ko sila at ramdam ko rin yung, ah, pagkakaroon ng wala at naramdaman ko rin yung pagkakaroon ng meron. Lahat deserve maramdaman yung pakiramdam na yun.
May date na kung kailan pa-file?
Ano po?
May date na ng filing? Na ayos.
Hindi ko pa po alam.
Independent ka?
Tago muna, ano po talaga, Bobby.
Hindi naman natago. Dito na po ako eh.
Oo.
Inaharap ko na po yung sarili ko eh. Inaalay ko na yung sarili ko. Basta ako, walang tago. Iisa-isahin natin. Lalapagan namin lahat ng lugar sa Maynila. Ah, maghahati tayo ng tulong, ng biyaya, ng kabuhayan. So abangan ninyo, walang katapusang kabuhayan. Sabi ko nga po, gaya ng tagumpay ng aking kwento, gagawin natin yan sa mga buhay ninyo.
Sam,
Independent ka?
Mayor, question ko lang.
Hindi na ho tayo independent sa dami ng sumusuporta sa atin. Nakita nyo yung mga konsehal natin, mga kongresista natin, galing kung saan sa mga partido. Lahat ho yan sumusuporta. At saka sa totoo lang, meron o wala, ang kailangan ko, yung tao. Diretso po tayo sa tao. Ramdam ko yung sigaw nila at, ah, didinggin ko kung ano man yung
Mayor Sam,
Mayor, sino ang napipisil yung vice mayor?
sinabi ng mga tao.
Meron na po ba?
Ah, alam nyo, hindi ko kasi talaga inisip yan. So, to tell you honestly, wala po talaga tayong vice mayor, wala po akong napipisel.
Pero may lumalapit po.
Marami lumalapit, marami na tayong ka-meeting. Na-trader na nga tayo ngayon pa lang. Kunwari, nagpe-present tayo pala.
Bakit? Ah,
Ginawa lang tayo leverage.
S P yun.
Nagpa-offer, tapos gagawin lang pala leverage para mas mataas ang offer sa kabila.
Pero Sam,
Masyado matatalino mga tao dito sa Maynila, lalo na ibang mga namumuno.
So walang vice?
Ha?
Walang vice, walang vice.
Tignan natin, malay mo.
Sam,
Ah.
<laughs> Alam niyo po, hindi nga, hindi nga ako dapat tatakbo eh.
tumataas na yung ano,
Eh, ba't tayo nandito? Ang mga bagay, kahit di mo pinlano, nangyayari. Sabi mo nga, David and Goliath, pader. Pero alam niyo po, lahat ng story yun, Mas ganda ang uh, ending at uh, nagtagumpay.
Sam, tumataas na yung ratings mo sa mga survey.
Pataas ng pataas na daw po sa lahat ng survey, kahit sa mga survey ng mga ibang, uh, yun po yung binabalita.
Oo.
Uh, wala pa ho tayong deklarasyon, pero yung survey tuloy-tuloy. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Hindi ko po kayo bibiguin. Wala na akong ibang hangad sa buhay ko kundi ibigay yung sarili ko, kapalaran ko para sa mga kababayan ko.
Yes.
Kung ano meron ako, ibibigay ko po sa inyo. Lahat-lahat. Wala na akong hangad eh. Biyaya na ako ng Panginoon. Wala na ho. Kundi uh, pagmamahal na lang sa mga lola at lola natin, sa mga kababayan ko mahihirap. Ramdam ko po kayo. Kaya ipaparamdam ko sa inyo yung pakiramdam ng umaasenso.
Yeah. Sam, ah, yeah.
Kong, wedding bells. Wedding bells.
May panahon ka pa ba kay Rhian?
Oo.
Nag
Hindi, pero lagi siya nakasuporta sa'yo, lagi siya nag
Alam niyo po, opo, alam niyo po,
May wedding bells na ba? Plano? Whatever.
alam niyo po kahapon, masayang-masaya ako. Nasa Bustillos ho kami, Sampaloc, Manila. Kasama ko po siya. Namigay ho kami at tumulong kami sa limang libong pamilya.
Lakas ng ulan kahapon.
Habang umuulan yan, di umalis ang mga tao. Kasama ko po siya, basang-basa. Talagang pinasaya namin lahat ng mga lola at lola natin. Hindi lang sila natuwa sa mga binigay natin, mga ayuda, tulong, kabuhayan. Pinakain pa natin sila sa <laughs> McDonald's.
Galing mo raw, galing mo raw umiwas.
Kasi ayaw na ayaw ko talagang uh, ginugutom ang
<laughs>
Oo nga.
mga kababayan ko.
Ini, iniwas mo yung kasal eh.
Ha?
Oo, kasal.
Iniwas mo yung
Kong.
Eh,
kasal.
Kasi lang tanong eh.
alam niyo po, sinabi ko na yan, nasagot ko na yan eh. Ayoko ginagamit yan para lang sa ganitong uh, mga panahon kasi baka sabihin.
Mm.
Kasi ganyan po yung nakaranasan ng mga tao eh. Gagamitin yung, uh, hindi natin makakaila, artista po siya.
Yes.
Nakausap ko siya, sabi ko, hindi hindi ko gagawin yung ginagawa ng iba. Kasi <laughs> ayoko na po magsalita.
So, actor.
Kasi pag ganun, eh, para naman yung self-serving para sa akin na ginagamit natin yung kasikatan ng uh, partner natin. Sana, wag na natin pag-usapan muna yan. Pagtapos na ng lahat ng ito, basta kasama ko po siya sa lahat ng magagandang uh, hangarin natin, sa mga pagtulong. At uh, mamaya magkikita kami, may mga pupunta pa kaming tutulungan. Alam niyo ba, everyday may medical mission tayo.
Ah, so
Nakita niyo yung mga S B Mobile Clinic, S B, S B Mobile Botika, araw-araw nag-iikot yan buong Maynila.
Yeah.
Nagbibigay po yan ng libreng gamot, maintenance medicine, good for thirty days para sa buong mga kababayan ko sa Maynila.
Mm. Yeah. Pero at least
Ginagawa ko to para ipakita na kung kaya kong bigyan ng dalawang libong allowance yung mga senior citizen, kung kaya ko magbigay ng maintenance medicine na libre, na libre gamot, masasarap na ayuda, dapat kaya rin ng City Hall at gobyerno ng Maynila.
Sam, marumi yung politika.
Yeah, pero yeah.
Di ba?
Alam natin kung gaano karumi yung politika, gaano ka kahanda, tsaka ngayon pa lang, ano yung mensahe mo sa mga nagbabalak sa'yo na manira? Dahil yung mga smear campaign, di ba?
Actually, mara-, marami na nga pong naninira, pero alam mo, sabi nga nila, you can't, can't put good man down. Pag may ginagawa kang mabuti, ano pa sasabihin nila?
Yeah.
Ano sasabihin nila? <laughs> Sabi ko, wala tayong ibang gagawin kundi puro pagtulong at kabutihan.
Pe- yeah.
Kung gusto nilang pigilan, hindi ho tayo magpapapigil. Alam mo yung ugali ko, dahil nung bata ako, dinadaw na ako yung buong buhay ko. Doon, doon ko nakukuha yung motibasyon. Doon ako lalong nanggigil na magsumikap. Kaya lalo nila kaming ginigipit, lalo nila kaming sinisiraan. Salamat po sa inyo. Lalo po ako nanggigigil. Ibigay lahat ng meron ako. At marami yon. At magsasawa kayo sa kakasira sa akin dahil bibigyan ko pa kayo ng dahilan para talagang, ah, sumama dito sa movement na to.
Yeah.
Alam niyo po yung ginagawa ko, movement to eh. Hindi ko to ginagawa para mamulitika kayo. Ginagawa ko to para maging inspirasyon at para gayahin ng iba. Diba? We don't just do this, uh, to help, but to inspire others to do the same. So sana po, lahat ng mga kababayan ko, magtulong-tulong tayo.
Yeah, pero yeah.
Yung laban na to, hindi ko po ito laban. Laban niyo po ito.
Sam, it's good to know, no? Binanggit mo, mamaya kasama mo rin si Rhian, di ba? Oo. Ah, pero dito ngayon, wala si Rhian Ramos, ibang Ramos ang kasama mo.
Ah, kasama ko po ang ibang Ramos.
Oo, si Wendell yon.